Kalapatids, habang nagpapatok ako ng aking mga warriors, may pumasok sa ating loob, mga kalapatids. Visitor. Mukhang si Uno to, mga kalapatids. Pinakain ko na siya at pinainom, mga kalapatids. Papakawalan na lang natin para makabalik sa totoong amo. Let's go. Ako na pala si Uno, mga kalapatids. Papaliparin na natin. Hintayin niyo ako dyan. Mga kalapatids, papaliparin na natin si Uno. 3, 2, 1. Rumekta na.
So, what's up guys? Magandang gabi sa atin lahat guys. So, for today's vlogs, ayan guys, kunwari lang na na-prank, ay kunwari lang na dagit si Uno natin, pero binigay ko kanina kay Idol Santino. At sabihin ko sa kanya na palipadin niya, ayan, may bago tayong kalapati, si Nognog, mga kalapatids. So, ayan mga kalapatids, so prank lang yun, scripted prank and successful naman. Thank you for watching. Ingat.